Magandang araw mga kasulit, gagawa tayo ng merienda, my own version burger patty. Ayan, ito yung ating mga ingredients. Ayan, meron tayong all-time burger patty, monay, cheese boy mo moza cheddar, and mayo. So, mamaya papakita ko sa inyo yung aking nagawa na. Habang nagpiprito ako ng burger patty natin, dalawa lang sa ano, konting mantika. So, tingnan nyo, konting mantika lang nilagay ko, pero nagmantika na siya ng sarili niya. So, ipiprepare naman natin yung ating tinapay. Yung tinapay, biniak ko na, nilagyan ko na ng mayonnaise. Ayan, pahiran natin. So, naghugas naman ako ng kamay. Ayan. Meron natin ng mayonnaise. And then, papatong natin dito yung pinirito nating burger patty. And then, lalagyan natin ng mozzarella cheese. Saka natin isasalang sa kawali yung ating burger. Napritong burger patty dito sa ating monay. Tapos, yung monay natin, lagyan natin sa ating kawali. Siyempre, wala tayong oven. At lagyan na rin natin ng cheese sa ibabaw. So, itaklob na natin to para kung mag-melt yung ating cheese. Ayan. O, yan. O, diba? Meron na tayong burger patty. Mm, mini burger. Ay, my own version pat burger. Ano ba yan? O, diba? Maliit lang yung kawali natin, kaya ganyan-ganyan lang yan. Pero hindi yan didikit kasi dito sa kawali, dito tayo nagprito ng ano natin, yung ating burger. So, hindi yan didikit. So, pinainitan lang natin. Hindi na natin kailangan baliktarin kasi medyo sunog na yung tinapay na pinili ko. Kaya, yan, mga ilang minuto, pwede na tayong kumain. Mga kasulit, ito na yung ating own version na burger. O, diba? Ayan. Ito yung ating burger patty. So, try na natin. Mmm. Crunchy yung ating tinapay, monay. Mm. Sarap. Kahit wala tayong oven toaster, sa kawali lang, okay na, sapat na. O, diba? Meron na tayong masarap na burger. Magkano lang yung nagastos natin dito. Hmm. Pwede rin natin lagyan to ng, kung may available kayong kamatis o kaya yung ano ba yun, yung lettuce. Yan, pwede natin lagyan, dagdagan. Sarap. Hmm. Tatlo yung ginawa ko kasi baka mag magustuhan ng anak ko, dalawa yung para sa kanya. Ito yung sa akin, isa.